Muling magtatalaga ng mga pulis sa lahat ng terminal sa bawat bayan at inspeksyonin ng mga pasahero lalo ang kanilang daladalang mga kagamitan dito sa Nueva Ecija. Itong utos ni Nueva Ecija Provincial Director Colonel Richard Caballero sa lahat ng Chief of Police ng bawat bayan at syudad sa lalawigan. Ito'y bahagi nga ng pag-iingat upang hindi na maulit pa ang nangyaring pagpatay sa mag-live-in partner na sina Gloria Atiliano, taga-Cauayan Isabela at si Arman Bautista ng Koronadal City, South Cotabato sa loob nga ng bus na kanilang sinakyan galing ng Isabela at papunta sa ng Manila noong tanghali ng November fifteen sa gawin ng Carranglan. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin nga sinasagawang malalimang investigasyon ng pulisya dito upang makilala ang dalawang salarin at malaman ang totoong motibo sa pagpaslang sa dalawang biktima. Sinabi nga ng pulisya na nakatingin pa rin sila sa ilang anggulo tulad ng land dispute at away sa pamilya ng babaeng biktima dahil may hindi nga sila pagkakaunawaan daw ng kanyang anak na una niyang kinasuhan ng robbery at carnapping bagamat itinanggi naman na ng anak na wala siyang kinalaman sa pangyayari. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng backtracking ang pulisya dito sa lahat ng C C T Vs sa bawat bayan na dinaanan ng bus mula sa pinanggalingan nitong lugar sa Isabela upang makilala mga salarin na sinasabing umakyat ng bundok pagkatapos bumaba sa bus sa gawin ng Minuli sa Carranglan. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.